Mga boss, welcome muli dito sa aking channel. Ngayon mga boss, meron naman pong nagtanong sa atin. At ang tanong niya mga boss ay tungkol sa mga alahas. Tinatanong niya po kung uh, ang sabi ni Lizel Grace Ariola, Sir, pag tricolor ang alahas tapos itutubog daw sa yellow gold, hindi ba daw yan babalik ulit sa pagka tricolor? Yan mga boss ang ating pag-usapan at sasagutin ngayon dito sa ating uh, vlog. Uh, kung yung tricolor na alahas, kung pwede bang itubog sa yellow gold, tapos kung babalik pa ba siya sa pagiging uh, tricolor. So bago yan mga boss, uh, anyayahan muna kitang mag-subscribe dito sa channel ko. Kung kayo ay bago lang dito, napadaan kayo dito sa video ko. Ang channel ko po ay Usapang Alahas, na kung saan pinag-uusapan natin dito ang inyong mga katanungan tungkol sa mga alahas at sasagutin ko po yan dito sa susunod kong gagawing mga vlog.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Hello mga boss, meron po akong pinapakita sa inyo. Uh, dito sa wala po akong mapapakita sa inyo ng actual. Ito mga boss ay sa picture lang dito sa aking cellphone. So pag-usapan natin ngayon mga boss, ang tanong sa atin ni Lizel Grace Ariola, kung ang kanyang tricolor daw ba na alahas ay pwedeng itubog sa yellow gold at kung hindi ba daw ito babalik muli sa pagiging tricolor. Dalawang mga boss ang klase ng tricolor. Unahin po natin mga boss dito. Halimbawa itong sa picture ko boss, mga pinakita ko sa inyo mga boss, uh, tricolor siya, meron siyang uh, white, rose gold, tapos yellow. Sa singsing to mga, mga boss ha, uh, dalawang klase nga ng tricolor. Unang-una, uh, yun yung nagpipid. Halimbawa ang alahas ninyo ay purong puti lang yan. Halimbawa puti lang yan mga boss lahat. Tapos gusto ninyo na ipa-tricolor, gawin nyo ng rose gold at yellow gold, pero puti lang ho lahat yan. Pwede yan mga boss na magiging tricolor kahit puti ho lahat ang alahas ninyo, ang gold ninyo puti, or kaya yellow gold ang lahat ng alahas ninyo, gagawin nyo lang white yung isa dyan, tapos yung isa gagawin nyo rose gold, o magiging rose gold naman, o kaya rose gold naman ang alahas ninyo, tapos gagawin nyo rin na white or yellow yung isa. Pwede yan mga boss. Depende yan. Yan ang tinatawag mga boss na tubog lang siya mga boss. Kung anong uh, kulay ng gold ninyo, pwede ang gagawing tricolor kung anong kulay ng gold ninyo. Yun po yun mga boss ang uh, nagpipade. Yun po yun na nagpipade or bumabalik siya sa original na kulay. Unahin natin ngayon mga boss ang tricolor na as in tubog lang. Halimbawa ang gold ninyo no, ito ay ang gold ninyo ay halimbawa yellow gold lang. Ano, yellow gold lang.
Tapos, gagawin niyo ito na tricolor na ganitong itsura. Itong isa gagawin yung rose gold, itong isa gagawin yung uh, white gold. Pero ang gold nyo lahat niyan mga boss, halimbawa ay yellow gold lahat. Unang-una dyan mga boss, ang unang magpipaid dyan, siyempre hindi yung yellow gold, ano? Ang unang magpipaid siyempre, yung rose gold mga boss. Kasi ang rose gold, pumatong lang siya sa yellow gold. O siyempre magtataka kayo kung bakit ang rose gold ang una kong uh, sinasabi sa inyo na nagpipid, hindi yung white. Samantalang nakapatong lang din yung white, di ba? Ang original talaga ng kulay ng kabuuan na to ay uh, yellow gold. Ngayon ang paliwanag yan mga boss, ganito. Kasi mga boss, kung ang alas ninyo ganito, purong yellow gold yan, gagawin yung uh, white go, uh, tricolor. Ito, ito mga boss, itutubog lang yan, yung isa na yan, alin man dyan, itutubog lang yan sa rose gold. Yung yellow gold mga boss, magiging rose gold na yung isang parte na yan. Itutubog lang siya sa rose gold. Tapos yung isa naman, itutubog lang din sa white gold. So pwede yan mga boss, kahit yellow or anong kulay ng gold ng gusto ninyo. Halimbawa yellow gold nga ito, pwede yan magiging tricolor. Kaya ko po nasabi na unang magpipade, sa kalaunan ito magpipade lagi or unang magpipade yung uh, rose gold. Kasi mga boss, ang ang kapit ng uh, nitong rose gold, walang pinagkakaiba sa kapit ng yellow gold. So tandaan nyo mga boss ha, mas uh, kumbaga sa ano, mas lamya lang ang kapit ng yellow gold at ng rose gold. Di ba? Halimbawa, ito nga, itong yellow, siyempre yellow na nga itong alas ninyo. Kung magpipid man yan, ang magpipid lang sa kanya, yung tubog lang niya. Tapos, ang lilitaw lang dyan, yung original na kulay niya na yellow gold. Tapos, itong isa na rose gold, magpipid siya, unti-unti na yan, na magiging yellow gold. Di ba? Kasi nga, ginawang rose gold yan. Ngayon, itong isa ng white gold, kaya nasabi ko na hindi, at, hindi ito agad nagpipid. Kasi mga boss, ang kapit ng uh, white gold, ibang-iba mga boss sa kapit nitong yellow gold or rose gold. Masasabi ko siguro sa rate ko parang times eight or times ten ang higpit ng kapit nitong uh, white gold kapag itinutubog siya sa white gold. Yellow gold man yan o rose gold, tapos itutubog ng white gold, hindi yan basta-basta mga boss magpipade. Talagang ang maiwan na lang na kulay dyan, yung yellow gold, tapos nagpade na nga itong rose gold, magiging yellow gold na rin ito. So mangyayari niyan, magiging two-tone na lang siya. Two color na lang siya, two-tone. Magiging yung dalawa na yan, magiging yellow na yan kasi nagpade na tong rose gold. Yung white gold na to, hindi yan basta-basta nagpipade.
So, maiwan na lang dyan ay magiging two color. Okay mga boss, tandaan nyo ha. Yun po yung paliwanag ko dyan sa uh, tricolor na uh, tubog lang. So it, dito naman tayo mga boss sa tricolor na kung saan talagang original siya na uh, tricolor. Kasi ganito mga boss, ito halimbawa ito white gold talaga siya. Ito yellow gold talaga, at yung ito ay talagang rose gold. Kasi mayroon yan mga boss sa pag nagdidepende lang yan sa pagtimpla ng ng ginto, kung anong gusto nyong kalabasan na kulay, yellow gold man yan or rose gold, white gold, nasa pagtitimpla na lang yan mga boss. So dito muna tayo sa topic natin ngayon na kung ang yellow gold ba ay pwedeng babalik yung tricolor na tinubog sa uh, yellow gold, kung pwede ba siyang bumalik sa tricolor. Ito yung sagot ko dyan mga boss. Yung rose gold, ay yung yellow gold niyan mga boss, siyempre manatiling yellow gold yan. Maglalight lang dyan yung pagkakatubog niya. So babalik pa rin dyan yung original na kulay na yellow gold. Kasi nga, totoong tricolor talaga siya. Talagang totoong white, rose gold, or yellow gold yung alahas na andyan. Tapos yung rose gold naman mga boss, ganun din yan. Magiging rose gold siya, idadark lang po ang pagkakatubog nito ng rose gold para maglumitaw lang yung kulay ng gold na rose gold. Itutubog din, meron din pang tubog yan mga boss ng rose gold. Meron din pang tubog para lang magiging dark. Yung tricolor ano, pag itinubog ito sa yellow gold, magiging uh, yellow na yan lahat. So tandaan nyo mga boss ha, yung white gold na yan, rose gold, uh, yellow gold, kapag itinubog yan lahat mga boss sa yellow gold, iisang, kumbaga sa ano mga boss, iisang bisa lang yan ng tatlo. Yan mga boss ha, tandaan nyo, iisang bisa lang kumbaga yung kapit nila, para parehas lang ang kapit ng pagkakatubog niyan. Walang yung sasabi ko kanina na doble yung times ten or times eight yung kapit niya ng white gold yun mga boss. Kung gagawing white gold. Pero yung white gold kasi dyan mga boss, gagawing yellow eh. Diba? Yung gagawing yellow na nga itong lahat. Halimbawa kasi yun ang tanong nga sa atin ni Lesser Grace Ariola, kung pwede ba or babalik ba pa sa pagiging rose gold mga boss. Ah, na yung tricolor. Nalito na ako mga boss ha, pasensyahan nyo na. Ah, kasi ang lakas ng ulan dito sa amin eh. So balik tayo dito mga boss. Kung yung tricolor na yan mga boss, kapag itinubog sa yellow, yes boss, babalik ulit sa pagiging tricolor. Kasi ang kapit nga ng yellow, gaya nga ng sinabi ko, isang klase lang or pare-pares lang ang kapit niya dito sa uh, yellow gold, Kapit niya doon sa rose gold at ang kapit niya doon sa white gold. Yung patong ng yellow gold kasi magiging yellow na itong white gold. Pares lang din ang kapit niya. So kung magpipade na rin itong maglalight na ang kulay nitong pagkakatubog sa yellow, ganon din dito sa rose gold, ganon din yan dyan sa white gold mga boss. As in, sasabay lang siyang maalis ang kulay. Siyempre mas maiwan talaga kasi itong isa ay yellow gold talaga. So magsasabay lang siya ng pagkakapid. Yes mga boss, normal na babalik din siya sa pagiging rose gold kung ang ah, tricolor pala. Normal na babalik sa pagiging tricolor ang alahas ninyo kapag pinapatubog ninyo sa uh, yellow gold. So dito naman tayo mga boss, lipat tayo sa ating isa pa na nagiging paliwanag dito. Kamukha kanina na sinabi ko na itong white, kapag kumapit yan sa rose gold mga boss, gagawing white yung rose gold or yellow, gagawing white. Mag-iiba po ang kapit niyan mga boss, ibang-iba ang kapit niya. So muli mga boss, babalikan ko lang na uh, disturbo dito sa aking likuran. Uh, dito tayo, balik tayo dito sa ating pinag-usapan. Uh, yung kapit ng white gold, mas matindi, mas makapit kung yung rose gold or yellow gold gagawing puti. Tandaan nyo mga boss ha, ano man ang kulay ng alahas ninyo, halimbawa itong sinampol ko sa inyo, ganitong klase ng alahas no, iba-ibang design, ah, tatlong klase na pinagdikit-dikit. Kung halimbawa yan mga boss, yellow lang yan, white lang yan, ah, rose gold lang yan, pwede nyo po yan gagawing tricolor. Itutubog lang yan mga boss. Tandaan nyo mga boss, tutubog lang yan. Kung anong original na kulay niya, pag nag-fade siya, babalik lang talaga siya sa pagiging original na kulay niya. Kung yellow man yan, yellow gold or white gold. Pero kung yellow gold, kung yellow gold yan, tapos rose gold, tapos magiging puti siya, ito ang matindi mga boss, nito basta-basta nagpi-fade. Hindi ito basta-basta nagpi-fade ang white gold. So mas maiiwan siya kung itutubog nyo sa uh, white gold yung isang parte ng alas nyo kung gusto nyo gagawing tricolor. Diba? Kung yellow nga ito, so mas ma maiwan yan mga boss, hindi yan basta-basta nagpi-fade ang white. Magpi-fade na itong dalawa na to, yellow at saka rose gold, pero yung white gold mga boss, hindi yan basta-basta nagpi-fade. Kaya nga sabi ko kanina, mas matindi ang kapit nitong white gold. Tapos yung sa tanong ni madam na kung mabalik ba sa pagiging tricolor, yes mga boss, babalik siya sa pagiging tricolor. Pero itong isa mga boss na wag ninyong gagawin. Uh, meron akong ipapakita ulit sa inyo na isang picture na maliit lang. Ba? Maliit lang ito. Ito kasi kung pwede naman itong itutubog, pag nilinis kasi yan mga boss, uh, kung ipapaalis ulit yan, ibabuffing, maalis ulit yung magiging kulay na. Lahat ng kulay niya maalis. So babalik siya sa kung anong gusto nyong kulay ng original. So itong isang papakita ko sa inyo na wag ninyong gagawin na ipapatug, na ipapatubog ninyo sa tricolor or tricolor siya tapos gagawin nyong isang kulay lang. Ipakita ko sa inyo ha.
Kamukha nitong isa mga boss, ayan, nakikita ninyo ay yellow gold lang siya. So ito, kamukha ito nung pinakita ko sa inyo kanina na isang kulay yellow gold lang siya. So pwede siyang gagawing tricolor mga boss. At tandaan nyo, pwede siyang gawing tricolor. Ipapakita ko sa inyo ngayon yung isa klase ng alahas na hindi pwede mo gawing ipapatubog mo or tutubog mo sa white, uh, yellow or rose gold kung ang alahas ninyo ay talagang tricolor. Wait lang mga boss ha. Ito mga boss oh. Ito sa mga picture ko dito sa cellphone mga boss. Ito yung ganitong yari mga boss na ito kasi mga boss, ah, tricolor yan ha. Yan, manipis lang siya. Pansin nyo, manipis lang siya. Kung manipis lang alahas nyo mga boss, tapos tricolor talaga siya, wag na wag nyo mga boss ipapatubog sa uh, purong white. Tandaan nyo mga boss, kung ang alahas ninyo ay uh, ganitong yari, mga manipis lang siya. Yan, ang dumi ng kamay ko kasi galing lang ako nagpanday. So ito mga boss, kung ganitong mga klase ng mga tricolor ang alahas ninyo, manipis. Tandaan nyo mga boss, wag na wag ninyong ipapatubog yan sa white gold. Gagawin yung white gold lahat yan. Kasi nga mga boss, kung gusto ninyong ibabalik na yan sa tricolor, so kailangan dyan, uh, ibabuffing yan, uh, i-smerilin kung tawagin, i-smeril namin yan, tatanggalin ulit yung pagkakatubog ng white. Siyempre, sabi ko nga kayo, di ba mga boss, yung kapit ng white gold ay talagang times ten or times eight ang kapit niya kumpara doon sa yellow or rose gold. Kaya wag na wag ninyong ipapatubog sa white gold lahat ang tricolor ninyo na alahas. Yung mga maninipis na kagaya nito na mga pinapakita ko. Kung hindi man ganitong ganito ang design, basta mga maninipis mga alahas mga boss, necklace man yan or bracelet. Pero yung mga ring na pinakita ko sa inyo kanina mga boss, okay lang yan mga boss kasi pag inismeril yan mga boss, uh, madali lang naman maalis or makapal pa naman kasi siya, so maalis pa rin doon yung pagkakakapit ng white gold. Okay lang yun na gagawin nyo lahat ng white gold or gagawin yung yellow. Mas mainam sa mga ganitong yari mga boss, tapos nagsawa na kayo sa tricolor, kung gusto niyo, eh, tricolor nyo na lang talaga or ipatubog ninyo, yellow na lang lahat, pwede yan. Siyempre, ang pag niyelo yan mga boss, ang unang magpipid dyan, yung part mga boss na white. Tandaan nyo mga boss ha, ah, dito sa video ko talaga mga boss, meron kayong matutunan. Kapag yung tricolor na ganitong mangyayari, tapos pinatubog ninyo yan sa yellow gold, yung white gold naman ang unang magpipade dyan ng pagkakayelo. Unang lilitaw yung kapit ng, uh, unang matatanggal ang kapit ng yellow dito sa white gold kasi hindi siya ganun kakapit mga boss yung yellow gold doon sa white gold. Mas kumakapit siya dito sa rose gold.
Diba? Mas kumakapit pa yung tubog ng yellow gold doon sa rose gold. So siyempre pag tinubog yan, may mga proseso naman yan mga boss pag tinubog. So mas manguna ang kulay ng yellow kasi nga ginawang yellow. So itong mas mamumula. So may proseso dyan mga boss, ha? Mas mahaba ng paliwanagan dito kung paano maging proseso. Pero alam naman yan mga boss ng mga nagtutubog. Alam na rin nila yan para hindi magiging halata. So ang ginagawa ko dyan mga boss, kapag nagtutubog ako ng ganito, gagawing yellow, ida-dark ko lahat ng tubog yan mga boss. Dark to ng yellow. As in dark na dark talaga ang pagkaka-yellow yan lahat. Para mabalot ang pagkakatubog nitong white. Yung tubog nitong yellow, magiging dark na dark talaga. At saka ng rose gold, magiging dark na yan. Yung yellow, ay yung puti, ayan, magiging yellow na rin yan. So pag na-dark na ang tubog lahat niyan, tsaka ko yan, uh, ibabuffing ulit. Gagamitan ko ng pampakintab yan ng yung tila na lang, yung light lang na hindi na siya uh, magagasgas or makakaskas pa yung gold niya. As in, ang ipapalis lang doon mga boss, yung uh, ibabuffing lang yan ng light lang para maalis lang yung mabosbosan yung kulay. Pag nabosbosan na ang kulay niyan mga boss, itong rose gold at ng yellow, siyempre mas iwan-iwanan mo ng buffing yung white kasi nga lilitaw agad yung white, mas madaling mabura yung yellow na pagkakapit doon sa white gold. So ilalight lang ang buffing dyan. Dito sa rose gold at saka ng sa yellow gold, siyempre mas didiinan mo yung pagkakabuffing para pag tinubog ulit yan mga boss ng yellow, magpantay na ang kulay niyan mga boss. Yan po ang technique dyan sa mga siguro mga baguhan. Para sa iyo itong video na to, sa mga baguhan pang nag-i-smear, nagtutubog. Yun ang technique dyan para mas magpantay ang kulay niyan kapag tinutubog ng yellow gold. Kaya muli, tandaan ninyo, wag na wag ninyong ipapatubog ang tricolor ninyo na maliit na mga alahas sa puti. Kasi kung ipapatubog niyan sa puti, tapos nagsawa na ulit kayo sa puti, ipapatubog nyo naman ngayon sa uh, tricolor, ibabalik nyo. Hindi na yan basta mga boss, masisira na yan pag iya tong mga maliit na part na yan, yung maninipis lang kasi yan. Siyempre, yung kapit nga ng white gold, kapit na kapit yan. So pag binaping yan mga boss, kailangan makakayod talaga yung gold doon para mabura yung pagkakapit nito. Matuklap talaga yung pagkakapit ng white gold doon sa uh, gold na yellow gold at saka ng rose gold. Kailangan mabubura talaga, mas makakayod yung gold niya, mas mabawasan. Kaya mas mainam, huwag nyo talagang ipapatubog sa uh, white gold lahat kasi masisira talaga. Or ang mangyayari dyan, yung mga kinang-kinang nito mga boss, makikita nyo sa alas niya, merong mga design-design niya makikinang, yun po ang maalis dyan. Uh, mag, uh, kumbaga saan, mawala na yung kinang niya. Kasi nga nakakaskas ng husto yung gold kasi nga tinanggal yung pagkakaputi para lumitaw yung rose gold at ng yellow gold.
So sana mga boss nakatulong itong video ko na pinakita sa inyo, yung mga picture lang kasi wala man akong may uh, pakita sa inyo ng personal talaga, wala man akong ganong mga alahas na mga ganito. So dito lang ako sa picture nagbibase mga boss. So sana naman ay paliwanag ko sa inyo ng maayos kung uh, yung tricolor ba ninyo, kung ipatubog sa yelo, babalik ba sa pagiging tricolor. Muli mga boss, babalik yan sa tricolor. Pero ang huwag nyo lang gagawin, yung tricolor ninyo na mga maninipis, gaya ng ganito, ay huwag nyong ipapatubog yan sa white gold lahat. Kung ipapatubog nyo yan sa yelo, okay lang yan mga boss. Kung patubog nyo sa yelo. Kasi madali lang tanggalin ang kapit ng yelo doon sa kumapit siya sa rose gold at sa white gold. Madali lang tanggalin mga boss. Hindi masisira or hindi matatanggal yung mga kinang-kinang na design. Okay lang yan. Kaya okay lang kung gagawin yung yelo ang tricolor. Basta wag nyo lang gagawin na ipapatubog nyo talaga sa uh, white gold lahat kasi masisira talaga. So yan mga boss, sana nakatulong. Kung bago lang kayo dito sa channel ko, napakadaan kayo. Uh, palike naman mga boss, palike para maipresenta tayo ng YouTube yung video ko para mas maraming makapanood at ma matutunan nila yung ganitong mga technique at nagkaroon sila ng mga tips sa alahas nila na kung ano maaring gawin sa alahas nila. Palike, pasubscribe na lang mga boss para maipresenta tayo ng YouTube yung video natin at muli maraming makakapanood. So maraming salamat. Uh, muli, uh, kung meron kayong mga katanungan, mag-comment lang kayo dyan sa video ko mga boss. Huwag kayong mahiya, sasagutin ko rin yan dito sa gagawin kong mga vlog sa susunod. Maraming salamat sa panonood.